Tanya Garcia inaming nakaramdam ng burnout kaya tumigil sa showbiz. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Tanya Garcia na burnout ang kanyang naramdaman kaya't in and out siya sa showbiz dati hanggang sa tuluyan na siyang tumigil. Sa interview dito ng showbiz columnist na si Aster Amoyo, sinabi ni Tanya na noong ginagawa niya ang teleseryeng Sana Ikaw Na Nga sa G M A seven kasama si Dingdong Dantes, nakaramdam umano siya ng kakaibang exhaustion dahil sa kaliwat kanang promotion kapag araw at taping naman sa gabi. Ayon sa aktres, sobrang pagod na pagod lagi ang kanyang pakiramdam tapos hindi na raw niya alam kung anong araw at date na dahil sobrang busy lagi. Dito na raw siya napatanong sa kanyang sarili kung talagang iyon ba ang kanyang gusto dahil wala man lang daw nagtanong sa kanya kung gusto ba niya ang kanyang ginagawa. Sinabi pa rito na pagkatapos niya maging bida sa Twin Hearts noong two thousand four at napasama sa fantaseryeng Mulawin, na-realize niya raw na hindi na siya nag-e-enjoy sa limelight. Noong mga time na yun ay lumipat na raw sa A B S C B N ang Viva, kaya't lumipat na rin si Anne Curtis at Sarah Geronimo at lahat ng talent ng Viva ay lumipat na rin. Dito na raw siya nagsabi sa Viva na hindi siya sasama sa paglipat hanggang sa mag-resign na rin siya sa Mulawin sa kalagitnaan ng nasabing fantaserye dahil hindi na raw siya nag-i-enjoy sa kanyang ginagawa at talagang burnout na burnout na siya kaya't kinailangan patayin ang kanyang karakter. Nang ikasal kay Mark Lapid ay nag-focus na raw si Tanya sa kanyang pamilya, bagamat nagpapasalamat pa rin daw siya dahil sa dami na nagsusulputang artista, nakukuha pa rin siya paminsan-minsan. At yan, aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.